Good morning po. Sa araw na ito ay magluluto tayo ng paksiw na pata ng baboy. Let's start! Ayan, yan yung ating pata. May suka tayo dito. May bawang, may sibuyas, may luya, meron tayong siling haba, meron tayong dahon ng laurel, paminta, siyempre yung ating pork sabor. Yan. Gigisa natin siya sa sibuyas, bawang, at luya. Hindi na gaanong maraming mantika yung ating nilagay kasi yung pata ng baboy ay lalabas yung mantika para hindi gaanong nakakasuya yung ating ulam. Ayan. Ayan, nilagay na natin yung ating pata ng baboy. Yan, ilagyan natin siya ng sili, yung ating dahon ng laurel, saka ng ating durog na paminta. Yan. Lagyan din natin siya ng sukang Paombong para masarap. Siyempre, hindi mawawala yung ating pampalinamnam at pampasarap sa ating ulam, ang pork sabor. Pakuluin po muna natin siya bago natin dagdagan ng sabaw na kaunti. Tingnan na natin yung ating nilulutong paksiw ng pata. Yan. Wow, kulong-kulo na siya, guys. Tikman nga natin siya. Wow, lambot na lambot. Tikman natin. Sarap ng ating paksiw na pata. Nanunuot ang asim saka yung dahon ng laurel. Ayan.
Yan mga guys, yan ang ating nilutong ulam para sa araw na ito, ang paksiw na pata. Always follow me and watch my YouTube channel. Thank you guys!